Congratulations po! Ang Nueva Ecija po ay muling nasungkit ang Seal of Good Local Governance. Muling ipinakita ng Provincial Government of Nueva Ecija sa pamumuno po nina Governor Aurelio Oyie Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali ang husay at tapat na paglilingkod at pamamahala sa lalawigan. Ayon po sa Department of Interior and Local Government o D I L G, kasama ang Nueva Ecija sa forty-one na probinsya sa buong bansa na kanilang paparangalan para sa twenty twenty-four S G L G. Ito na ang ikalimang taong pagkakataon na nakamit ng lalawigan ang nasabing parangal. Bukod sa Nueva Ecija, pasok din bilang S G L G awardees ang apat na lungsod at labing siyam na bayan sa lalawigan. Ang S G L G ay programa ng D I L G na naglalayong paigtingin ang tapat at mahusay na pagganap ng mga tungkulin ng mga lokal na pamahalaan. Ito po ay sumusukat sa kakayahan ng local government unit sa pamamahala ng pananalapi, pagbibigay serbisyo nito sa mga mamamayan at nagtataguyod upang maging accountable ang mga namumuno sa mga pampublikong pondo.